Kung mang-aakit.
Muli na namang pinainit ni Yassi Pressman ang mga followers nito sa kanyang mga latest post matapos ang sunod-sunod na post na nagpapakita ng kanyang husay sa pagsasayaw at pagiging kwela nitong babae. Alam naman natin na simpleng babae lang si Yassi Pressman kaya naman marami sa kanya ang umiidolo at ang kanyang mga latest video na kanyang pinopost sa TikTok ay umaani ng samot-saring reaksyon sa publiko at minsan pa nga halos million views ang bawat post nito. Super active ang actress sa kanyang TikTok accounts, halos araw-araw nga ito magbigay ng update at madalas napapadaan sa ating mga timeline ang kanyang mga video na atin namang pinupusuan. Kaya naman ngayong araw lamang napanood natin ang pagiging kwela nitong babae, tinawag pa nga siyang bilang Yassi Makulit Pressman dahil ayaw nito magpaawat sa pagiging kwela sa harap ng kamera. Ang nasabing kuhang video na yan narito, panoorin natin.
Saan kayo nakatira?
Sa bahay.
Oo nga, saan lugar?
Sorry.
<laughs> Sorry ah.
Cupang Purok Dos, Zone eight, Antipolo City.
Wow. Lupang ano? Lupang ano?
Kupang!
Lights, camera, action!
Totoo ba, Jonas?
Ang alin?
Na may iba ka ng mahal?
Ah, fake news yan.
Aminin mo, aminin mo, aminin mo!